We are live. Yes. Good morning, good afternoon, good evening. Saan man kayong parts of the world na naroon, na habang ako'y pinapanood. Yes, I am Naida, a mother of three, grandma, and a content creator. Yes, I am here again to discuss about nabigo ka na ba o lalong nahasa? Yan. So, yes, I'm thankful to God na nandito na naman ako dahil ito na yung I think, pang-walo sa aking StreamYard. So, yes, hindi po ako nabigo. Kung ito ay alam natin na nabibigo tayo sa mga pangarap natin, ang kwan lang yan, pag hindi tayo nag-success pa, ituloy lang natin at may mababago. Kung magpapatuloy tayo, hindi tayo mabibigo. Bagkus, yung pagkabigo natin ay aralin. Sorry, yes, aralin natin at eto nga, habang ako ay araw-araw na ginagawa ko to, alam ko na mapapagtagumpayan ko to. Yun na nga, mas lalong nahasa. Bakit nasabi na lalong nahasa? Kung araw-araw mong ginagawa to, ay hindi mo iniisip na ito ay kabiguan, kundi lalong pinagtitibay. Basta kasama natin ang Diyos. Ang sabi nga sa Psalm 37 verse 4, "Delight yourself into the Lord and He will give you the desire of your heart." So praise God na I like this verse because siya yung nagbibigay sa akin ng pag-asa. Diba? Happy.
تخيل أن تبرعك
Happy Friday! Ngayon pala ay oras ng pagsisimba dito sa Bahrain. So, kami ay mag-i-start ng 12:45. So, I have still time to talk to everyone. Yeah. Yan, ito ba'y kabiguan ang nangyayari sa atin? Kaibigan, kung ikaw man ay nangyayari din sa iyo ito, para sa iyo din ito. At ang sabi nga, na huwag tayong manghina, bagkus yung hiniling natin sa Panginoon na tayo hindi, God will never leave us nor forsake us, di ba? So, ito ang ating paninindigan na ang Panginoon hindi yan, hindi nagpapabaya sa atin. Tayo yung nagpapabaya. Parang tayo yung hindi tumutupad sa usapan. <laughs> Sa akin, ganun ang nangyayari kasi nga meron tayong trabaho. Yan. Ngayon, ang routine ko ngayon sa araw na to, una, mag-meditate, then sending all the verses in my page or at yan, magkape, then I go to, nagpunta ako sa palengke kasi nga ngayon maraming bagong fresh na ulam, vegetable man yan, isda man dyan, or so, ayan, nung natapos ako, mga 10:30, umuwi, nag-lunch na, then naligo, at eto ako ngayon. So, tama nga yung sabi ni James or Rohn na kung consistent na ginagawa natin ito, ay may kahihinatnan. Kaya, doon ako lumalakas dahil pagka ako ay nagme-meditate, kagaya ng itong libro na to, Meditate Yourself or Meditate Your Sales Force. So, dati hindi ako nagbabasa ng books. Never. Kasi ayaw ko. But then, nauna kong unang binasa talaga, Bible. So, yan ang nagpatatag sa akin kasi para na rin akong, alam mo niyo yung daily bread. Kung tayo nagbabasa, hindi man natin lahat maintindihan ang sinasabi doon, pero may napupulot ka at meron ka talagang nailagay sa isip mo at puso na ang ganda nitong verse, di ba? So, yan ang aking pananalig sa Panginoon na ever since na nagbabasa ako, hindi pa maliban lang kung may urgent akong pupuntahan na yung maaga, ayun, hindi ako nakapagbasa. Pero parang kulang yung oras ko, ay kulang yung araw ko pag hindi ako nagbasa ng Bible. So, thanks God na marami nang nabago sa buhay ko. Na dati, ayokong nagsasalita sa maraming tao. May kwan pa nga ako na noong bagong kasal pa lang ako. Pagka nandun kami sa mga ninang namin, pagka pinakain kami at kwan, hiyang-hiya akong magnguya. Hiyang-hiya akong kumain. Hiyang-hiya akong pumunta sa salas para makipag-usap. Mga ganon. Pero tignan mo, sabi ko nga, Lord, ang dami mo nang binago sa buhay ko. Kahapon, nung natalakay ko yung driving ko na ang tagal bago ako nakapasa. So, ito nagpapalakas ng, ito yung nagpapalakas ang isip ko kasi ito talaga yung aking naranasan. So, bakit yung ang mga entrepreneur na mga nag-aaral pa rin sila. Hindi sila tumitigil. Non-stop sila na meron, sabi ko nga, ang hilig naman nila magbasa ng mga libro. Ako nga, maliit lang yung libro ko. <laughs> Sa totoo lang, manipis. Oo, manipis. Pero sila hindi. Ang kakapal. At antakin mo na 3 araw lang nilang babasahin yun. Sabi ko, ha? Ganon katindi? Pero sa totoo lang, kung araw-araw mong ginagawa, magagawa mo. Kagaya itong pagla-live ko, dati, magti 3 years na itong StreamYard na to. Halos ayoko mag-record, yung mga ganon. Pero ngayon, I used to do it now na bago ako pagkatapos ko na mag-live, magsasalang na ulit ako ng gagawin ko bukas. So, yun ang mga natutunan ko kay James Rohn. Kasi siya talaga, if you want to improve yourself, Be consistent, sabi niya nga. Kaya, oo nga, no. Kaya alam niyo ba na habang ako'y nakikinig sa kanila, yung isip ko nabubuksan. Baga sa kwan, yung libro na hindi mo binabasa, hindi mo alam kung ano nasa loob, di ba? Pero kung nagbabasa ka, kahit hindi man araw-araw yan, ayan, ang nabasa ko pa lang hanggang 29 pa. Kaya ano, hanggang page 29 pa lang ako. Ano? Conduct and sales conference, reviewing past sales performance and future sales plan. Tingnan mo. So, may assignment dito. Budget and plan for regular face-to-face get together and if possible, an annual sales conference. Yun ang assignment ko. <laughs> Kaya hindi ko pa nagawa. Anyway, ngayon nabuksan ko ulit. Kailangan kong pagtuunan ulit ito ng pansin kasi nga kung meron tayong plano sa buhay natin. Kaya nga sabi niya, oh, quick idea, di ba? So, yan, hindi pa huli ang lahat na tayo matuto. Kaya ang sabi nga, mas lalong nahasa. Dahil kung ginagawa natin araw-araw at nai-improve pa natin ang sarili natin. Why I like this online? Kasi andito lang ako sa bahay, nagagawa ko to. Hindi ako nagre-ready na, oh, late na naman ako. Naku, yung susi ko sa shop, di ba ganon? Naku, meron pala akong i-deliver. Naranasan ko yon kasi dalawang beses ako nagkaroon ng business. Pero pagod ang trabaho, pagod ang katawan mo pag uwi mo sa gabi kasi mag-aalas 10 na ako umuwi. Pagod na pagod talaga ako. Walang tigil yan. Pero it's nothing, nothing na talagang ano. Ang natutunan ko doon, kung paano magtrabaho na boss free. At nung nakita ko ang business na to, sabi ko, this is great. Kasi hindi ka na magbabayad ng shop, hindi ka na magbabayad ng electric, yung visa mo, yan. At mag-medical na. Yes, I'm doing that medical every year kasi for our health. Pero ang sa totoo lang ay ang daming nabago na hindi na ako stress, hindi na ako laging nagmamadali, no? Kasi nga, yung time ko na magla-live, nakakon na yan. Na-late man ako, walang nagsasabi, "Why you are late?" Wala. Kasi, you are boss by yourself. Kaya, at marami akong, ang nagturo sa akin ng aking pagla-live ay isang 30 years old. Nakasama namin dito, kapartner namin sa business, na hindi kami magkakilala ha, because we are online. But then, nabibigyan niya ako ng oras niya. "Ate, oh, re-remind ko na naman sa'yo." But ngayon, 7 days na hindi niya na ako nire-remind. Nakikita na lang niya ako nagla-live. So, nakikita ko rin siya kasi na, alam mo, hindi lang itong nag-iisa ako pagdating ng araw. Kaya ang sabi nga, mas lalong nahasa. Then, maghahanap ako ngayon ng i-interviewin ko kung ano naman ang nagawa nila sa mga buhay nila. Na hindi lang kagaya ko na natuto sa kapalpakan ko at unti-unti akong bumabangon. Dahil ang Panginoon ay hindi ako pinababayaan. Kaya Lord, salamat na hindi mo ako pinabayaan. Nandito ka lagi na sinusuportahan mo ako, na patuloy kang nananahan sa buhay ko. Salamat na nagagampanan ko ang mga tungkulin ko. Hindi man lagi, but andyan ka na nakakaunawa sa aking ginagawa. Kaya, laking pasasalamat ko na ikaw ang aking mentor sa buhay ko. At alam ko na ang buhay ko, ang lahat ng nasa akin ay nanggaling sa iyo. Kaya, Lord, we praise your name, we glorify your name. Kaya lahat ng ito ay alam ko na pag-aari mo, pati ang sarili ko. Kaya Lord, maraming salamat. Kaya kayo po na nanonood at manunood pa sa aking live, ay i-follow lang ninyo ako dito sa www.naida-duque.com at tayo ay mag-uusap na para tayo magkakaharap lang. Okay? So, yes, hanggang dito na lamang ang aking live ngayon. At ito na, muli ay nagpapasalamat ako na nandito kayo, nakasama ko kayo. Okay? At bukas muli, magla-live ulit ako. Kaya, yes, ang sabi ko sa inyo, kung you want to learn more, just click my website at www.naida-duque.com. And see you again tomorrow. God bless you all. Bye from now.